Ayan, pure white Kelso na broodstag Class A. thirty-five thousand po yan sa farm Sir Biboy. Dito sa Expo sa World Trade, World Trade Center, thirty-two thousand na lang. Pure white Kelso Class A B, fifteen thousand. Ayan po ang kanyang mga kilala talagang bloodline, white Kelso. Dito po yan, first day pa lang dito sa Pasay. So ang gaganda po niya, no? Ang gagwapo. So may discount ka na na three thousand pesos. Ayan, si Sir Biboy po mismo andyan. Pwede ka pa makapagpa-picture sa kanya pag bumili ka. Or kahit hindi ka po bumili, napakabait po niya ni Sir Biboy. Bungad na bungad pa lang po ng, ng expo. Yan, gawing kanan po yung booth niya. Ang dami pong parokyano, mga kabakyard, mga kamarino. Ang gaganda talaga nitong white Kelso na to. Pwedeng pang fashion show. Kaya naman pinagkakaguluhan siya ng mga breeder po, mga sport backyard. Ayan o, oh, nagpapapicture yan. Ito rin po yung kanyang mga pullets na red Kelso, super sweater. Ayan po, ang gaganda pa rin. So, ang dami po niya ditong dalang materyales. So, pagkakataon natin na makabili bilang mga backyard breeder, kung ating mga inahin, pag magbe-breed po tayo ng quality, eto na po ang magkakataon natin. So, ang gaganda po niya, no? Ang presyo po ng kanyang pulet ngayon, ah, yung class A po talaga, yung pinakamagandang klase, fifteen mil po, fifteen thousand pesos. Then meron naman tayong class A B, ang halaga naman po niyan ten thousand pesos. So muli, ito po yung mga well-known na bloodline ni Sir Biboy. Meron tayong Red Kelso, meron tayong Super Sweater. Ah, wala lang po ako napansin. Ah, kahit ilang oras pa lang na nag-open ang, ang expo, wala na siyang pulet na binebenta na white Kelso. Ubos na kaagad. Pero kung gusto niyo po makabili, meron naman po dyan na broodstag na pure dan po. Class A. Ah, meron siyang thirty-five thousand pero thirty-two thousand na lang. So wala na pong white Kelso na pulet. So ito naman po yung mga pulet niya. Ang gaganda, oh, ang kikinis. Talagang kung hahawakan mo rin po, balansyado. So wala ka pong masabi. Mataas talaga yung standard ng mga farm na ganito. Saka andon po mismo si Sir Biboy. So pag bumili ka po ng mga pulet, uh, let's say wala po tayong budget, bibili lang po tayo ng isa. Itanong na po mas, mismo natin si Sir Biboy. Sir Biboy, saan ba to dapat ipares para makaproduce ako ng magandang battle cross na o battle stag na panlaban? So sasabihin po yan ni Sir Biboy kung saan mo yan i-cross para kung meron ka man sa bahay mo na mga sweater o ibang bloodline, kung dyan mo i-cross, so okay po yan. Ayan o, ang gaganda po nila oh. So maganda po kung first day pa lang pupunta ka na, mas maaga kasi siyempre po tayo, makakapamili po tayo kung ano yung gusto natin na materyales, yung kilatis talaga natin. Total, madami naman po doon tao, marami kayong pamimilian. Ayan po, ang dami niya, no? Ang gaganda.
So yan, magbabayad lang po tayo ng two hundred pesos para po sa entrance natin. So sa loob, yan, sa Pasay po, sa World Trade Center. And then whole day na po yung ating ticket na yon. So pwede ka na po makapag-ikot sa lahat ng booth. Marami po dyan din na mga parapol, lahat po dyan ng mga, uh, kumpanya ng mga, ng mga patuka. Ayan, uh, first day pa lang po kahapon. So pwede pa kayong humabol, pwede pa kayong pumunta ngayon. Uh, January twenty-one and twenty-two, Sabado at Linggo po. Bali tatlong araw po yan. So marami pa rin po naman po dong stock sila. So I think mag, pag maglalagay po sila o meron pa silang mga additional na breeding material and stocks mula sa kanilang farm. So Sabado, Linggo po, second day. So mas maganda po yan mga kabakyard, mga kamarino. Walang, wala namang pasok po iba nating mga kabakyard dyan. So pagkakataon nyo na makahabol po sa dito po sa World Trade Center sa Pasay, sa World Game Fowl Expo twenty twenty-three. So after two years po, finally ngayon lang ulit nagkakameron ng gantong expo na move po yun ng na-move, pero ngayon ito na po mismo.
Eh, Sir Biboy, pinagpapabawal. Kaya pinahawakan na sa akin ko, kukuha na.
So napakaganda pong pagkakataon nito sa atin. So kita-kita po tayo ulit dito sa day two, uh, World Game Fowl Expo.
Ito na marking eh.
Super sweater yan, sir. Red Kelso.
Ah.
Super sweater.
Red Kelso po, super. Super sweater. Di ba niya Red Kelso?
Super sweater. Dito tayo sample ulit. Pangalawang brood, uh, broodcock natin.
Ah, Sue Wilson, Wilmore.
Okay, Sue Wilson.
Gilmore, pure. Para sa to.
Tapos naka-kon siya, naka-yellow,
Yellow top.